Melasma. So, ewan ko kung melasma ba to. We have
Nga, mukhang melasma nga yan.
another case, si Lilibet.
Yes.
Ito, mas dark pa.
Oo, mas dark pa.
Ewan ko kung melasma to, pero oo, dalawang klase, darker kind of melasma.
Melasma pa rin yan, Willie. Yes, darker pa siya, oo.
Pareho rin ba to sa freckles o iba?
Well, ito may lentigo siya, pero may beginning melasma na rin siya.
Ito ang lentigo?
Ito, yes, oo, mga brown spots niya.
Lentigo to?
Parang lentigo na yan.
Yeah, maraming ganyang questions, Dr.
<laughs>
Katty. Hundreds of hundreds. Anong gagawin natin?
Yung melasma po, well, nabanggit na ho natin kanina yung mga astringents, di ho ba? Meron ho siyang limitation. Kumbaga, pwede ho natin gamitin yon, pero wag naman yung sobra, baka ho mamula tayo at lalong umitim. So, ang paggamit po ng astringent for melasma, maybe once, na manipis lang po, no? May technique po tayo. Alam niyo po, kaya ko po gustong mag-guess po kay Doc Willie, kasi ini-share ko po sa inyo yung technique na paggamit ng gamot o pagpahid ng gamot. Okay. May technique po ako para sa paglagay ng astringent, no? Kung hindi ho natin maiwasan na nandito na, nabili ko na astringent, ano po ba ang pwede kong gawin? So, yung astringent po, ginamit po niyo sa cotton ball, di ho ba? Huwag po masyadong madami. Hindi po ito katulad ng Eskinol na pwedeng sangkatutak yun na ipapahid natin sa mukha. Ang astringent po is medicated eh. So, paano po natin gagamitin siya? Pagkalagay po natin sa cotton ball, isang beses lang ho nadaanan. Hindi ho paulit-ulit. So, pagka pinahid po natin sa gitna ng mukha, isang beses lang po. Isang beses lang. Hindi yung, ay, iikutin pa natin yung cotton ball, iba para ulitin ulit. Hindi po. Isang beses lang po. Kung pwede po, once a day, lalo po mas maganda sa gabi, kasi po sa morning, gusto ko po maglagay po tayo ng sunblock. So, yung sunblock po importante every day. Kahit lalabas po kayo ng bahay o hindi, maglalagay po tayo ng sunblock. Tapos po yung ating astringent sa gabi na lang. Now, yung freckles po, syempre, pag nilagyan nyo ng astringent, syempre may tulong din po yun. Pero huwag po natin kakalimutan yung sunblock sa umaga. So both the astringent can work for the freckle and it can also work for melasma.